Um, meron kang, meron talagang uh, assigned number. Sabihin natin yung assigned number is one to one thousand. Tapos gusto mo kumuha ng, sabihin natin, thirty, uh, one hundred sample out of that one thousand. So pwede kang gumawa, kum-, mag, mag-generate ng random number sa mga random number generators. You can use um, Excel, you can, you can use Python. There are different ways. Even calculator, there are some calculator that can generate random numbers. Okay? So yun ang random sampling. So bakit importante yung random sampling? Okay? Kasi nga, yung random sampling, nami-minimize mo yung bias. Okay? Ngayon dito, dito sa kanila, ba't kailangan i-minimize ang bias sa statistics? Kasi nag-generalize ka sa population. Okay? Kailangan, ang, ang, ang statistics, magiging reliable lang siya kung yung bias mo ay, ah, ay, yung bias mo, yung sampling method mo is minimize yung bias. Of course, there will always be bias. Dahil wala namang perfect statistical um, uh, statistical uh, sampling. No? There will always be bias, but the thing is to minimize it. Kung non-probability sampling ka, mataas ang bias dyan. Kasi ang non-probability sampling po, usually convenience yan. Convenience sampling. Ano ibig sabihin ng convenience sampling? Sino lang yung available? <laughs> Eh kung ikaw, researcher ka, pinap- napapalibutan ka ng anti-Duterte, eh malamang, <laughs> yung sample mo, puro anti-Duterte. Nagigets nyo na. Nagigets nyo na ba? Nagigets nyo na? Gets nyo na? Mga student? <laughs> Naiintindihan nyo ba? Or gusto nyo pang baklain ko pang explanation? <laughs> Naiintindihan nyo na? Naiintindihan nyo ba? O, ayan na. Makakapasa na kayo nito ng statistics. Naiintindihan nyo na. So, wag po kayong makikipagdebate based on the number of sample. Wala po doon. Ang totoo diyang labanan sa statistics ay yung method ng papaano mo kinuha yung sample mo. Nagegets nyo na. Kung gets nyo na, sabihin nyo, napakaganda ni Stella Quimbo. <laughs> Charot. Okay, nagets nyo na mga, mga akla. O, eh kung hindi nyo pa gets, pa ba, ibababa pa natin to sa pinakabonggang-bonggang layman. <laughs> Gusto nyo pang pang grade one. <laughs> Kaya naman natin yan. Dahil kung naiintindihan mo ang pinagsasabi mo, kaya mo itong ipaliwanag kahit sa five years old. Tama? O, naintindihan nyo na. O kung walang, kung yung may, naintindihan nyo na, mga, mga echosera? Mm. So, nakita nyo na ang sampling method, non-probability sampling. Kaya, pag nakakita kayo ng research, titingnan nyo kagad yung sampling method. Ano bang sampling method nito? Baka ini-et. Kasi pag ganyan na non-probability sampling, red flag na yan. Red flag na yan. Hindi ka po pwedeng mag-generalize sa buong population na statistically robust na tinatawag pag sinabi mong Non-probability sampling. Kaya ang A I revolution sa Pilipinas ay hindi mangyayari dahil pati mga pati media nagpapakalat ng kabobohan sa math. A I depends on understanding of statistical principles. If you don't know statistical, statistical principles, forget understanding A I. Magmumukha ka lang na unggoy na gumagamit ng calculator. Okay? Ngayon, pupuntahan na natin yung organization daw na gumawa ng uh, uh, survey. Okay. So, ang gumawa ng survey ay itong um, bigla na lang sumulpot na organization ko, no? Ayan, Center for Student Initiatives. Ay, Center for Student Initiative. Tingnan natin ang kanyang page transparency. So, ginawa lang siya ng September nineteen, twenty twenty-four. So, ngayon, ito daw yung kanilang ginawang study. O, bin- binigay pa yung full report. So, pupuntahan natin yung full report. Okay. Um, kasi nga, tingnan natin kung paano talaga nila ginawa. Kasi, ang isa pong statistical um, uh, statistical study, dapat ilili, i, ipaparada mo yung method mo. Because statistics is method-driven. Anong ibig sabihin ng method? Kailangan mong maging transparent sa method mo pag statistics ang chika. That applies to all. <laughs> Kahit simpleng survey hanggang A I, dapat ang iyong method ay transparent. Doon mo na makikita ngayon talaga kung itong grupo na ito, eh, alam nila yung pinagsasabi nila. So, basahin natin yung report. Basahin natin yung report. Okay, ito na yung report na pinakita nila. Okay, Survey on Youth Perception regarding the impeachment of V P Sara Duterte. Okay, so ngayon, hahanap ka ngayon dito ng method. Okay, method. Ano ang method nila? Um, eto, ganito lang kaigsi yung method nila. <laughs> The C S I survey on youth perception regarding the impeachment of V P Sara Duterte was conducted from February twenty-eighth to March sixteenth, twenty twenty-five using non-probability sampling with two thousand respondents limited to the age bracket of eighteen to twenty-five years old and students enrolled in higher edu- uh, ano tong H E Is, Higher Education Institutes. Okay, class.
Class. Yung mga <laughs> nag yung mga nag-thesis dito nung high school. High school lang ha, hindi pa tayo pupunta ng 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 uh, university level, master's level at P H D level na thesis at dissertation. College students to ha, college students itong mga to. Tama ba ito? <laughs> Tama ba yan? Tama ba yung ginawa nila? Tama ba yon? Hindi tama yan. <laughs> Alam nyo, nung ako, ako kasi po ay nag-high school sa San Beda. San Beda dyan sa Mendiola. Ngayon, tuwing fourth year high school, meron kaming group term paper. And us- ang usually niyan is, ano kami, um, quantitative ang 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 term paper. Hindi po hindi ayaw nila ng mga cannot cannot. Kasi ano yan eh, um uh, either uh, feasibility study, um, yung yung mga feasibility study, um, kailangan nila ng uh, market research. Hindi ka po pwedeng hindi hindi pumapasa yung mga non-rand uh, yung um, yung mga non-probability sampling. Hindi hindi po hindi papasa yung term paper na yon. Kasi nga kailangan uh, you you kailangan i-demonstrate mo dun sa term paper mo na you can apply statistical principles. Halimbawa kami, at alam to ng mga kaklase ko ng first, fourth year, dahil karamihan sa kanila ay dumepende sa akin. Wala naman para, wala naman para sa akin yon. No? I, I love writing papers. Ang, ang term paper namin noon, at nanalo pa kami noon ng bronze medal. Bronze medal ba kami o silver medal? Bronze medal. Third place is nag um, meron kasing policy yung school namin yon na cleanliness campaign. So ngayon, ang ang term paper namin is gusto kong makita yung um, uh, effectiveness ng cleanliness campaign. Okay? Ang ang paraan namin is uh, uh, survey sa mga estudyante, so perception ng effectiveness ng cleanliness campaign ng school namin. At ang res- at ang population ko, buong high school students ng San Beda. So from first year to fourth year. So ngayon, kailangan mo ng random sampling dahil wala naman kaming pera para i-survey lahat yon, ang mahal gumastos. So kailangan namin kumuha ng random sample. Okay? So ngayon, stratified kasi may first year, second year, third year, fourth year. Yun yung aming stratified sampling. So, hindi ko na i-discuss kung paano kumuha ng sample size, um, sample, sample size kung stratified sampling method. Okay? But, ganun ang ginawa namin. Kaya alam na alam ko to. <laughs> Dahil high school pa lang ako, ginagawa ko na yan. Okay? So ngayon, uh, ganun yon. Kaya nga, nagulat ako dito sa mga college student ba na ito? <laughs> Nagulat ako sa mga college student ba na ito, mga madam? twenty twenty-five. <laughs> Mga Bex, yung term paper namin ay nineteen nineteen, ah, twenty, ah, two thousand, year two thousand, two thousand graduate ako, year two thousand. twenty twenty-five na at feeling mo ay maluloko mo ang mga taong bayan sa non-probability sampling mo. Ano pa ang kulang dito? Hindi pa nila in-explain sa method nila kung papaano kinuha yung non-probability sampling. Dahil maraming pwedeng, dahil maraming pwedeng paraan para makakuha ng non-probability sampling. Okay, ano yung mga paraan ng non-probability sampling? Yung mga kalye survey. Yung kalye survey, non-probability sampling yan. Okay? Okay lang yan. That, um, kailan, kailan pwede mo siyang gamitin? Fo- parang focus group. <laughs> Di ba yung, yung, yung focus group, kayo-kayo lang. Ngayon, hindi mo po pwedeng i-generalize na yung sinabi ng focus group na yon ay yun na ang opinion ng buong population. Eh, focus group ka nga lang, Bex. Ibig sabihin, yun na yun. So, fo- focus group is non-probability sampling. Saan siya, saan siya pwedeng gamitin? Exploratory study yan. Okay? Um, tapos, kung pwede mo rin siyang gamitin kung gusto mong magkaroon ng qualitative element ang iyong study dahil nga kukuha ka ng um, sam, uh, actually, kahit nga focus group, kailangan random <laughs> sampling pa kung gusto mo ng, um, sa, uh, ng uh, reliable qualitative um, element sa iyong study. O, ayan na ha. <laughs> Yung mga nagtitesis dito, <laughs> tandaan nyo yan ha. Para, para ano, para, para pagdating ng thesis defense, bongga kayo. Ngayon, pero kailangan mong i-explain sa method mo kung paano mo kinuha yung non-probability sampling. Ibig sabihin ng non-probability sampling, hindi ito random. So, ibig sabihin, hindi ito pwedeng gamitin, hindi ito pwedeng gamitin, hindi mo ito po pwedeng gamitin in order to generalize to an entire student population kasi nga non-probability <laughs> sampling ka, be. <laughs> Sino bang thesis advisor ng mga to? <laughs> Or math teacher? <laughs> Saan ka nakakita ng non-probability sampling? Tapos, ang conclusion mo sa population, you, you make a statistical inference. O, ano pang wala dito? Wala kang confidence interval. Eh, paano ka nga magkakaroon ng <laughs> confidence interval in non-probability sampling? Okay? So ngayon, hindi natin alam kung hindi nyo rin sinabi kung paano nyo nahanap yung mga estudyante na yan. Kasi pwede yung mga yan is oh, member ng member ng uh, organization na ito. Kasi <laughs> non-probability sampling, eh. Pupwedeng, pupwedeng ito yung mga kabarkada mo. Pupwedeng ito yung <laughs> Pupwede ito yung mga kakampinks lang. Hindi ba? Pupwedeng gano'n. <laughs> Kaya hindi niyo, hindi niyo kami mapaiikot-ikot, no? Yung mga, mga etos-etos, ano ba akala nyo? Akala, ano ba akala nyo yung mga, mga Pilipino eh hindi mga nakapag-aral? Ganito lang kami magsalita, no? Inom muna ako ng aking, ano nga to, craft beer. <laughs> Charot. Akala nyo lahat ng, ng Pilipino hindi marunong sa math? <laughs> College student kayo, ng, ng, yung non-probability sampling ninyo, ay nagge-generalize kayo dyan. Mali yan. Mali yan. Okay. Kaya nga, wala silang tinatawag na confidence interval, wala silang margin of error, meron lang silang point estimate. Hindi nga, hindi ka <laughs> rin pwede. Pero hindi mo siya pwede i-generalize. Pwede mo lang sabihin, doon sa mga nakausap ninyo, through non-random sampling, ito ang kanilang sentimiento. Pero hindi yung sasabihin na lahat ng estudyante sa Pilipinas ay ito is ang sentimiento. Because your statistical inference, dahil ang inyong conclusion ay hindi pwedeng mag-reliably flow from your method. <laughs> Mali yan. Yan ay ka-V O V O-han sa statistics. <laughs> Wag yun. Pati ba naman statistical principles, statistical method ay kailangan ninyong bali-baliin para suportahan ang inyong mga agenda sa buhay. Mga Bex, statistical method is not up for debate. <laughs> Simple. Establish na ang statistical rules, mga Bex. Anyway, so, ngayon, ano yung wala sa kanila? Okay? Kaya nga talagang sabi ko, Diyos ko naman, kabobohan naman itong pinagagawa nila. So, bibigyan ko kayo ng mga terms, no, na kailangan ninyong malaman pag nakakakita kayo ng, ng mga statistics. Okay. Ngayon, halimbawa ito. Okay. Um, kulang dito. So, na- na-discuss na natin, class, ang sampling method. Okay. So, ano dapat ang sampling method? Ano ang batayan para magkaroon ka ng magandang conclusion sa iyong statistical um, study? Dapat random. <laughs> Randomized. Okay? Random sample. Ganyan. Dapat random sample. Okay. Um, ang, ang size ba, does size matter? Yeah, size matter, no? Pero ang gold standard niyan is about uh, one thousand to two thousand. Okay na yan. You can, you can have reliable statistical result ng one thousand to one thousand two hundred, um, one thousand two hundred to two thousand respondents. Okay na yan. That's, that's a standard. Uh, So, standard. Yan ang standard. Huwag niyo na pagdebatihan yan <laughs> dahil that is statistical principle. So, huwag na kayong umarte. <laughs> So, okay. So, na-discuss na natin yan. Okay? Ang sampling method, dapat random sample. Okay? Kung gusto niyo mas complex, so kailangan meron kang, uh, pwede ka pang mag-stratified sampling. <laughs> Okay? So, ano na to? Advanced na ito. Pero dyan muna tayo sa, uh, dyan na lang muna tayo sa ano, sa pinakapayak dahil yan pa lang is um, tatakbo na ang, ano, tatakbo na ang bus. Okay. So, ngayon, yung mga nakikita nyo na binibigay nila, yung tinatawag na point estimate. Okay, point estimate. Yung mga eksaktong number ba? Sasabihin nila, oh, eighty-nine percent ayaw kay Sara, ganyan. Point eight, point estimate yan. Pero meron tayong tinatawag na margin of error. Ibig sabihin ng margin of error, itong, um, itong margin of error, it will determine the confidence interval. Okay. Ano yung confidence interval? Okay. Um, halimbawa, yung point estimate mo is eighty-nine percent. Okay. Meron kong confidence interval na nagdedepende ito sa margin of error. So, para malaman mo yung confidence interval, so itong point estimate, usually this is the mean. Okay? This is the mean. Ito yung nasa gitna, central, <laughs> central tendency. So, ang confidence interval, uh, so plus minus three. So, minus three is eighty-six percent, plus three is ninety-two percent. Itong confidence interval na ito, yung nakikita nyong yan, itong eighty-six, okay, yung minus, yan yung resulta ng minus three, ibig sabihin yan, yan yung lower bound. Lower bound. Ang upper bound is ninety-two percent. So, ibig sabihin, yung um, sa, sa iyong statistical study, most probably, <laughs> with ninety-five percent confidence level, okay, ninety-five percent confidence level, yung totoong, uh, yung totoong point estimate ay nandyan within that range. Naintindihan niyo na, mga Bex? Naintindihan niyo na? Naintindihan niyo na ang, ang ibig sabihin ng confidence interval, ang margin of error, at point estimate. Okay. So, yan ang, yan ang eksena dyan. At yung sampling method ay random sample dapat. Yan ang standard. Okay. So, so ngayon, um,